And welcome to Nestorlakay Channel. Ayan, napapakita po namin ngayon ang aming tanim na sili dito po sa aming maliit na bakuran. Ayan, ang dami pong ano, bunga oh. Ay mga bunga, bunga po ng ating sili.
Oh. Ayan. Dito lang po yan sa harap namin ng bahay.
Ay, ayan. Ang sikreto po ng magand-, ano magandang sikreto ng magandang sili?
Ang sikreto ng magandang sili ay yung pag tinanim mo, kailangan mataba na lupa yung iyong yano sa kanyang ano, uh, taniman.
Mm-mm.
Ngayon, pagka ano, lagi mong didiligan ng uh, hugas bigas para mabilis siyang mamunga.
Ayun na yun po, yung mga pinag-anuhan ng saging. Ayan, ito po yung aming bunga ng sili.
Napakamahal ngayon ng bunga ng sili ngayon. Oh.
Ayan, ang dami po siyang bunga ngayon, no.
Hindi ka nabibili.
Ang ano po dito, tinitrim namin. Ano tinitrim?
Pagka ang sili, ang ano nito, pagka nagkaedad na ang sili, ah, magulang na yung kanyang ano, ta, uh, stem niya, yung tangkay niya, kakat mo siya para ano, para magsibol uli siya. Gaya nito, magulang na tong sili na to, kinat namin ngayon. Tingnan niyo po. Oh. Napakaganda. Oh,
At saka ano, yung talbos ng sili maganda tong ano, isahog din sa pag nagluluto tayo ng tinola, sa mga munggo, kaya ginisang sardinas, ayan po. Ngayon, ang ganda-ganda ng aming ano, sili, oh. Ngayon tataas na, tataas na ang ano, ang ano ng sili.
shout, shout out nga pala sa lahat ng mga followers namin, sa mga viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Nestorlakay, don't forget to like, share, and subscribe.
Like, share, and subscribe.
Maraming salamat po.
And God bless po sa ating lahat.
God bless po sa ating lahat.